Ito mga katropa, namimitas muna ng mais. May kumuha pong bagaso yan, mga mga lady. Palingunin mo naman. Tawagin mo yung dalawa.
Madam!
Ayan.
Kaway, kaway daw! Madam! Kaway! <laughs>
Yari kayong dalawa.
Dapat lumapit ka doon.
Hi to my vlog. Ayan. May, uh, may, may, may lady dito kami, ano?
Sabi niya, ay, binibidyo na kayo.
Kumukuha ng bagaso. Ba't kaya hindi maiwanan ng asawa? Siguro, ano. <laughs> Hindi, ano kasi ngayon, Happy Valentine's. Happy Valentine's po pala sa lahat ng ating mga katropa.
Kaya hanggang tumana, kasama sila.
Ah, sinamahan po yung mga darling nila sa Tumana. Valentine's po kasi. Ayaw nila maghiwalay.
Sa akin?
Oo.
Ay, ano ba yan? Ano ba sa
Oh, kaway-kaway muna.
O, kaway-kaway, talisain. O, tana. Yan po ang dancer ng luwasan. Si Talisain, kumita ng five hundred. Ah, <laughs> Ere po, may mamumulot. Ayan, no? Ayan na.
Hoy, wag naman!
Ayan. Mamumulot daw po yan. Tatlo na eh. Mamumulot ng mais. Alakas ang may buyer.
Mama, mamumulot!
Ay, pa yung mamumulot dalawa, ya. Tigisa sako.
Sako lang ng bigas ito.
Alakas magsipulot.
Ale.
O, pare, shoutout mo na yo. Ayan, ano, ta, sino? Gina Basco, shoutout. Sino pa? Si, sino pa? Kaya mo ba yan? Kaya. Puno na naman si Rosie. Ah, si Barako. Dito po ito sa Buliran. Pinitas yung kay paring Eddie natin. Kukunin ko lang yung kalabaw ko.